For today's video mga mare, ayan nga pala ang kapatid kong si Robin at ayan nga pala mga mare ang kanyang kinabubuhay. Scrapper nga pala siya mga mare, pero sa araw mga mare, siya ay kargador ng junk shop. At syempre mga mare, dahil may mga anak na nga siya at kailangan niya dumobli kayod, nag-extra siya mang-scrap mga mare paggabi nga at sayang din naman at makakapagbenta rin lalo na yan mga mare at medyo mahal nga yung mga ganyang kalakal. Kita niyo naman mga mare, marami nga siyang naipon mga mare kaso three weeks nga daw yan. Masipag at matyaga lang talaga ang kapatid kong si Robin mga mare, lalo na nga mga mare at lumalaki na nga ang kanyang pamilya. Natuwa lang ako mga mare, i-video siya kaninang umaga. At ito nga pala mga mare ang aking asawa at kita nyo naman tuwang-tuwa pa habang kinakalbo na siya ng kanyang anak na panganay. Kaya pala nagpakalbo ang aking asawa mga marit, ang dami nga raw niyang dandruff at syempre mga marit, alam nyo naman nagkakaedad na, inuminipis na nga rin ang buhok niya nga sa tuktok. Habang kinikinis nga ang kanyang ulo dyan mga marit, natutuwa nga ako at sabi ko bibitayan na tong aking asawa na to kaya nagpakalbo na. Nagpa-practice din kasi mga mare manggupit nga ang aking anak kaya yan siya na nga ang napag-practicean. Una nga pala mga maring ginupitan ng aking panganay ay yung aking ngang biyanan at syempre mga marit hindi naman nga kinalbo. Ang asawa ko lang talaga mga mare ang mahilig nga magpakalbo dahil nga sobrang nipis na nga ang tuktok nga ng kanyang buhok. Ginawa na nga pantakip ng aking asawa mga mare ang sako para hindi malagyan nga ng buhok ang kanyang short. Ang bilis lang talaga ng panahon mga mare. Dating baby pa ang aking panganay, kita nyo naman mas malaki pa nga sa kanyang papa. At ayan nga pala mga mare yung mga inaalagaan niyang manok. Tagalog nga daw yan. At ayan na nga mga mare, kita nyo naman kinis kintab na nga ang ginawa ng aking anak sa ulo ng aking asawa. Na mga mare, fast forward na nga tayo. Dito naman ako sa aming rep at kita nyo naman wala na ngang kalaman-laman. At gusto ko nga muna mga mare, pupunasan ko muna nga ang loob. Bago ko nga lagyan mga mare ng laman ay kailangan ko nga munang punasan dahil medyo matagal na nga rin simula na nga nang pinunasan ko yung loob niya. Marami na rin talaga mga mare ang wala nga, pero marami naman ding ilalagay kaso hindi pa nga lang na ilalagay gawa ng kailangan ko muna ngang punasan ng loob. Ngayon ko nga lang ulit to mga mare mapupunasan at kita nyo naman. At wala na nga rin talagang laman niyang box na yan. At sira na nga talaga mga mare, ewan ko ba ang bilis na mamasira niyan. Pero matagal na nga rin tong rep sa amin mga mare, at apat na taon na nga rin to. At bawing-bawi na rin kami rito sa rep na to mga mare, at sulit naman naming nagamit na ito. Kaya siguro mga mare nabasag dahil minsan nga't ang dami nga nilalagay na mabibigat. Pag marami kasing laman mga mare at hinila nga at hindi nga dinahan-dahan ay talaga naman mababasag nga naman talaga. Lalo na nga mga marit malutong nga ito. Hindi ko nga lang alam mga mare kung mayroon nga nabibili nga niya. Plano ko sana mga mare papalitan na nga lang kung mayroon nga kami mabibilihan na ganyang box. At pagkatapos ko rin kasi dyan mga marit, maliligo na nga rin ako at mamamalengke pa nga kami ng aking asawa dyan. Linggo nga kasi ngayon mga marit, araw nga ng aming pamimili ngayon.
At bukas kasi mga mare may pasok na nga rin ako at hindi na rin talaga kami makakapamalengke kung ipagpapabukas pa nga namin. At busy na naman talaga kaming lahat mga mare dahil ang asawa ko rin mga mare may aatinan nga rin bukas na F D S. At ang apat ko namang mga anak mga mare, syempre may mga pasok na nga rin talaga. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!